Back when I was a child,
Pa, talagang inantay niyo lang ako talagang makauwi. Tawag po ng tawag sa akin si Mama. Talaga pong pumunta ako, hindi po po sinabi na uuwi ako. Gusto ko po talagang sorpresahin kayo. Pero hindi ko po akalain na ilang araw lang ng pagpunta ko eh, mamamatay ka na. Papa, maraming salamat po sa dahil kayo ang naging tatay ko. Hindi ko po akalain na ganito ang mangyayari. Ang masakit po ay namatay yung asawa ko, ako rin mag-isa. Tapos namatay ang tatay ko, ako rin mag-isa, ako rin ang kasama niyo. Salamat po dahil kahit pa paano, naiparamdam ko sa inyo ang pagmamahal ko kahit sandali lang. Napakasakit po sa akin na hindi ko napaglaban na dugtungan pa ang buhay niyo. Pasensya na po kayo, Papa. At least po, bago po kayo namatay, napabaunan ko po kayo ng pagmamahal po pa. Ang sakit po sa akin na binabantayan kayo na habang tinititigan kayo na unti-unting humihina ang paghinga niyo, Papa. At least po, na-voice out ko po sa inyo lahat ng mga gusto kong sabihin sa inyo pa. Patawarin niyo po ako pa. Kung minsan po natitikis ko kayo na hindi puntahan. Kasi po isa rin po akong nagpapagamot. Pwede nga lang po hindi ako uuwi, babantayan kayo. Gagawin ko po yun. Masakit po sa akin na makikita kayong naghihingalo. Tinanong ko naman po kayo kung gusto niyong magpatubo, eh ayaw niyo naman po. Kaya po, tinanong ko po yung mga kapatid ko kung mali po yung ginawa ko ng desisyon na pagpirma na hindi kayo patubuhan.
Nausap ko na rin po si Mama, pumayag na rin po siya. Pumayag na rin po yung mga kapatid ko. Si Buboy, si Bijen. Kahit po hindi ko naramdaman sa inyo ang pagmamahal na hinahanap ko ng mga bata pa kami. Pero papasalamat po ako dahil kayo ang naging tatay ko. Wala na po akong hinanakit sa inyo. Hindi po ako nagtanim ng sama ng loob sa inyo pa. Mahal na mahal ko po kayo. Kahit sandaling oras lang po magkasama tayo. Papa, kasi po nabulong ko po sa inyo na tama na po, magpahinga na kayo, Diyos ko. Binulong ko po talaga kay Jesus na huwag na kayong pahirapan. Kung talagang kayo po ay kukuhanin niya na, kuhanin niyo na po, huwag na po kayong mahirapan. Pero kung kayo po ay talagang hindi pa talagang kukuhanin ng Diyos sa inyo, pinagdasal ko po na pagalingin kayo. Kahit po alam ko talagang hirap na kayo. Parang dinadaya ko ang sarili ko na gagaling pa kayo. Alam ko po yung nararamdaman niyo nang maestro kayo, na hindi na kayo makakilos. Gusto niyo nang magbigti, mamaalam. Di ba po sabi ko sa inyo, hintayin niyo pong kuhanin kayo ng Diyos. Huwag po kayo magsalita ng kung ano-ano para po hindi kayo nag-aaway ni Mama. Salamat din po dahil kayo po naging tatay ko. Kahit po marami tayong panahon na hindi nagkasama. Nung maliliit pa kami na pagising namin, wala kaming tatay na pwedeng, pwedeng lahat ng problema sasabihan. Alam ko naman po ang problema. Naiintindihan ko po kayo dahil nung namatay po si Mama Piling, alam ko po sobra kayo nasaktan at sobrang na-depress. Kaya po kayo naging lagalag. Pa, maraming salamat po. At salamat din po <laughs> sa mga kapatid ko. Maraming salamat din po kay Chris, kay Soli, na kahit ano pong mangyari, hindi po kayo pinabayaan. Salamat, Soli. Salamat, Chris. Natanawin ko utang na loob na kayo nag-alaga sa papa ko.
Wala akong hinanakit, wala akong, wala akong dapat na sabihin na kung ano man sa inyo. Ang masasabi ko lang, salamat po. Salamat sa pag-alaga niyo kay Papa. Mama, salamat po. Salamat po at hindi niyo pinabayaan si Papa. Ngayon po na namahinga na po siya. Hindi niya po na kaya yung kanyang katawan. Salamat po ng marami sa inyo, Mama. Hindi ko po kayo makakalimutan. Huwag po kayong mag-alala. Kahit po wala na si Papa, tinuturing ko po kayo parang isa ko na rin nanay. Nanay na po ang turing ko sa inyo, Ma. Kaya huwag po kayong mag-isip na wala na si Papa. Nakalimutan namin kayo. Marami po akong alaala kay Papa. Nung huling pumupunta ako rito na malakas pa siya, sasabihin niya, "Ni, nanaginip ako, nahulog ako sa balon. Ay, mahuhulog na ako, bigla pa akong nagising." Hanggang hanap-hanapin ko yung ganyang kwento niyo kahit may sakit na kayo. Nakukuha niyo pang mag-joke. Mga panaginip niyo. Sinasabi niyo.
Salamat, Papa Erling, sa lahat ng alaala. Sa gabay mo kahit malayo ka na. Di namin malilimutan ang iyong mga biro at pagmamahal. Ngayon pahinga ka na, aming mahal na ama. Hanggang sa muling pagkikita, mahal ka namin, Papa Erning.